Karapatan ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang protektahan ang kanyang sarili kung alam o naniniwala ito na nasa panganib ang kanyang buhay oras na siya ay lumantad sa publiko. Naniniwala ang KOJC na inggit ang dahilan kung bakit pinag-iinitan ng butihing pastor ng parehong gobyerno ng Pilipinas at Amerika. Si Margot Gonzalez sa report.
Ang gobyernong Marcos, wala lang ang ginawa kundi ang manmanan ang Kingdom of Jesus Christ o KOJC para lang mahuli at mapasuko si Pastor Apollo C. Quiboloy. Apela pa ni Benhur Abalos kasabay ng pagpapalabas ng 10 milyong pisong reward money na sumuko na ang butihing pastor. Nagpaskil pa ng wanted posters o signage si Nicolas Torre kahit pa nga hindi naman convicted sa anumang kaso si Pastor Apollo. Bakit nga ba atat na atat at tila ba desperado silang mahuli ang butihing pastor? Ang sabi, ito ay dahil may kumpas ng Amerika ang ginawang pagkilos ni Marcos Jr. Dahil tuta ng kano si Marcos, sumusunod ito ngayon sa utos ng Amerika. At ang utos, pabagsakin at patayin si Pastor Apollo. Nag-uumapaw na inggit ang dahilan ng lahat ng ito.
Balik ko lang yung sinabi ni Torre na isuko nyo na kasi. Gusto nilang ilabas si Pastor. Gusto nilang lumabas si Pastor. Bakit? Para barilin nila. Open na si Pastor sa mga assassin na na-assign na nila. Gusto nila. Kasi yan ang gusto ng Amerika. Ang Amerika talagang nagdidikta. Balik na tayo dito sa presko na ito. Ito, playbook nga ng Amerika. Galing sa Amerika, gusto ng Amerika. Hindi kasi sila makapaghintay ng extradition. Gusto talaga nila ng extraordinary rendition.
Tinangkilik po si pastor ng maraming mga tao outside of the Philippines. Ang Amerika po is a very insecure country. That's why gusto niyang digmain ang China. Nang lumakas at lumawak po ang suporta ng iba't ibang mga nasyon at iba't ibang mga sangkatauhan ni Pastor Quiboloy, hinabol na po siya ng kung ano-anong kaso.
Totoo po yun. Insecure sila or threatened sila. No? Doon nga sa sinabi ni Eric, tama yung influence at yung kapangyarihan or power ni Pastor na alam naman natin, pag nagsalita yung aming mahal na Pastor, talagang susunod kami. Isa lang yung boses na sinusunod namin. So nate-threaten sila kay Pastor dahil alam nila ang Kingdom of Jesus Christ hindi lang sa Amerika, buong sanlibutan. At kung makita nyo, nung talagang nag-investigate, kahit dito sa Pilipinas, di ba walang ni isang property na nakapangalan kay Pastor? Hinahabol nila si Pastor dahil sa kanyang asset, dahil sa mga properties. Inggit na inggit talaga sila.
In addition to that, yung tungkol ho kay Pastor, yung sabi ninyong inggit, inggit ang US sa kanya. You have to remember, one of the poorest regions in the States is the Appalachian Mountains. Yes, and in the Appalachian Mountains, I think this is known in the US, as redneck country where it's so poor. They're so poor that it's really, really a poor area. And si Pastor pumasok doon. Nagdala siya ng Ng services for these people who may not even have had services there from their government. And in fact, I think a sheriff from the Appalachian Mountain said, parang salamat at may pumunta pa dito na Pastor Quiboloy from the Philippines to help these Americans.
Dahil mapanganib ngayon ang sitwasyon ni Pastor Apollo sa kamay ng abusadong gobyerno, bunsod na rin ang pagiging tuta ni Marcos Jr. ng Amerika, tama lang na hindi lumantad si Pastor Apollo sa publiko sa mga otoridad. Karapatan ni Pastor Apollo na magkaroon ng self-preservation dahil sa totoong banta sa kanyang buhay. Batay kasi sa impormasyon, rendisyon ang gustong gawin kay Pastor Apollo.
Yung rendition po is when someone from the US, a team from the US will go to another country, kidnap the citizen of that country and bring them to the US to answer the processes in the courts of the US. Yan po legal sa kanila. Pero dito po sa atin, like I said, it is called kidnapping. Yung extraordinary rendition po, eh kikidnapin yung the same process ng rendition, kikidnapin yung tao, pero instead na dadalhin doon, eh posible pong mamamatay siya on the way.
Ayaw nila yung extradition, formal extradition process kasi siguro baka matatalo sila, baka hindi pa makita na extraditable yung offense, it may take years. Kaya ang mas madali yung kidnapin na lang at saka dadalahin sa black sites, ito torture at mawawala na lang siguro.
The right to self-preservation and the right to secure one's life and security are inherent rights of a person. Yun po ang ina-avail ni Pastor Quiboloy. Lalo na sa pagkakataon na ang dispensation of justice ay binabastardized, iniiskandalo na gamitin para mag-persecute at magharas at manggipit ng mga kalaban sa politika, which is exactly how the Marcos Jr. abuses so scandalously the process of the law, weaponizing it. Pastor Quiboloy has no other option but to go for self-preservation, preservation of his life, safety, and security.
Kahit ako, bakit ako lulutang? No? Kami dito na experience namin first hand ang pagmamalabis ng gobyernong ito. Wala na akong tiwala sa gobyernong ito. So bakit ko i-give up? Ako si Pastor, why will I give up myself to a government that's oppressive and abusive and unjust? 'Di ba, is the number one itong Bongbong Marcos na ito na hindi nagbabayad ng 200 plus billion na estate tax na in order ng Supreme Court has the bloody gall to say, sumunod na lang kayo sa batas, give up the ano, lumabas na siya dyan at mag-surrender siya. He has no moral authority to talk about something like that.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Mark Gonzalez, SMNI News.